Hi, hi, hi! Ani na pod ang inyong higala nga usa ka OFW nga anak sa pobreng kuan nga naa sa nasod sa UAE, dakbayan sa Abu Dhabi. Off day na pod sa inyong higala, mga higala. So karon mag-be productive ta ni sayo kog mata, 6:45 na ni, mga higala, kay wa pa kayo init, mag-jogging-jogging ta sa plaza. Nabantayan ako, mga higala, no, gamay sipyat dayon daig hangak. Say, Diyos ko Lord, sign of aging na jud ni, mga higala. Daghan na kay mga sakit-sakit nga gipangbati sa atong kalawasan. Daghan daw kay ning maayong maidulot sa atong kalawasan ning pag-jogging o pag-walking, mga higala, at least 30 minutes to 1 hour, at least thrice a week, mga higala. So ani ata dinhi sa isa ka park sa Abu Dhabi, mga higala, no, daol ra ni siya sa among gipuy-an. So mag warm up, warm up sa ta before ta mosugod sa ato ang jogging. Da, jogging daw. Video video sa pud ta ginagmay kay aron na ata i-content unya. Gilibot ra nako katulo ning park dinhi, mga higala, no. So duha ka libot dagan ug isa ka libot walking. Mapapasanaon na lang gyud ko, mga higala, kay lami kayo paggawas sa singot. Nagsige na kog panugab, nagsige na kog pangutot. <laughs> Nanggawas jud ang mga tanang espiritu, mga higala. Ambot ba ni guman ako jogging, mga higala, magsige kog panugab, panungot gurto. Nahuman na ta sa tong 3 rounds, mga higala, no. So mag-stretching stretching ta dinhing dapita. Askang tulo sa akong singot, mga higala, ug lami kay siya paminawon. Paminawon, lami kay siya sa paminaw, kay sayo pa sa buntag, productive na ka. Charing. So nagpahuway na ta aning mga panahon na, mga higala, no, nagpatulo ra jud ta sa atong singot before ta mouli sa atong balay. Unya nagvideo-video aron naay mai-content unyang hapon. Grateful kayo karong adlaw, mga higala, kay feeling nako productive kaayo ko. Charis. Have a productive day, mga higala. Bye.